Mami, papasok na ako sa school. Dadalhin ko na itong binigay mo sa akin na baon. Bakikong, ihanda mo ang airplane. Ihatid mo si Moana sa school.
Señora, ready na ang airplane mo.
Kung ako ang manalo bilang kapitan ng ating barangay, mamimigay ako ng toothbrush sa mga walang ngipin.
La,
Mamimigay ako ng shampoo sa mga kalbo.
Uy,
At ito pa, ilagay ko ang mga chismosa sa poste para gawing CCTV. At mamimigay din ako ng house and lot and brand new car.
Sure ako, Señora, na ikaw talaga ang manalo.
Of course, Bakikong, dahil gusto ko maubos ang pira ko. Oh, ito ang sahod mo.
Ang dami naman ito, Señora. <laughs> Hindi ko ito maubos.
Huwag ka na magreklamo dyan, Bakikong. Akin na ang susi ng jet plane. Akin na, kasi magpaulan ako sa kalangitan ng pera.
Okay ka lang, Señora?
Yes, Bakikong. Okay lang ako. Na-stress lang ako dahil may dumating na namang pera. Mami, ayoko na mag-school. Bakit naman, Moana? Kasi, Mami, hindi ako nahirapan sa klase namin. Gusto ko yung nahihirapan ako. Okay. Sige, i-transfer kita sa ibang school. Yes! Sumakses na naman ako. Step by the step. Bakikong, bumili ka nga doon ng pagkain ng worth of 500,000.
Sige, sige, Señora. Pero, Señora, ang dami namang pinabili mo.
Huwag ka na magreklamo, Bakikong. Bilhin mo na lang ang pinabili ko sa'yo.
Sige, sige, Señora. Bibili na, now na.
Moana? Yes, Mami. Pupunta tayo sa bagong school mo. Bakikong, ihanda mo ang aking kotse.
Señora, ready na ang kotse mo.
Lights on. Bakikong,
Yes, Señora.
samahan mo ako sa barangay.
Bakit, Señora? May ipabarangay ka ba?
Wala. Tatakbo ako bilang kapitan sa ating barangay.
Totoo ba, Señora?
Nauhaw ako. Coffee, please!
Ito na ang coffee mo, Señora.
Everyone, I have an announcement. Wala ba kayong baon? Oh, sa inyo na lang to. Hindi ko kasi maubos.
Thank you, Moana. Sana all mayaman.
Señora, kung manalo ka bilang kapitan ng ating barangay, ano ang ibibigay mo sa ating barangay?
Kung magiging kapitan ako dito sa ating barangay, Bakikong, mamimigay ako ng 100,000 per day.
Totoo ba, Señora? Tapos, ano pa, Señora?
Hindi lang yan. Mamimigay din ako ng house and lot at brand new car.
The best ka talaga, Señora.
Of course, Bakikong, para tayong lahat ay maging mayaman. O sige na, ihanda mo na ang submarine. Pupunta tayo ng barangay.
Handa na po, Señora.
Bakit ngayon ka lang, Moana? Saan ka galing? Nagpunta ako sa London, Mami, dahil gusto kong ubusin ang pera ko, pero hindi pa rin naubos. Ano? Hindi pa rin naubos? Ginawa ko na lahat-lahat, Mami. Binigyan ko na ng pera ang mga bata sa school at pati ang guro, pero hindi pa rin naubos. Bukas, madagdagan na naman yan. Mami, pwede bang huwag mo na akong bigyan? Kasi stress na stress na ako kung paano ko to ubusin. Kung stress ka na, Moana, mas stress ako kasi araw-araw may dumating na pera sa akin.
What if pupunta tayo sa Mars, Señora? Doon na tayo titira.
Oo nga, no? Sa Mars tayo. Pupunta tayo ng Mars. Moana, sa Mars ka mag-aaral. Itatransfer kita. Bakit kong ihanda mo ang jet plane.
Señora, ready na ang jet plane mo.